So guys, for today's video po is ito yung mga artista na kasama ko ngayon. So nandito pala kami sa Manila American Cemetery and Memorial dito sa B G C. Yun, may gumalaw. So guys, simple lang requirement dito. Pagkapasok nyo sa may guard po eh, aalamin nyo lang o tatanungin lang kayo kung ano yung number nung kamag-anak nyo na nakalibing dito. So luckily po is mayroong uh, kamag-anak yung isa sa kasama namin. Kaya nakapasok kami. So yan guys, napakalawak niyan. Yan, puro cross na white lang yan. Tapos dyan sa likod nyo, nakasulat yung name nung uh, mga nakalibing dito. So guys, dito din pala pinagbabawal din yung mga picture na mm, parang feeling nakakabastos dun sa mga nakalibing. So may orientation din pagpasok dun sa guard kung ano yung mga dapat lang, mga dapat at hindi dapat ginagawa dito sa loob ng uh, memorial. And then yan po guys, paikot yan. So parang may mga alignment yan. Kung ano yung mga, anong tawag nito, yung nakalibing. So pare-pareho siyang ano yan, kung saan tingnan mo ang gulo is napag-aayos. So guys, yan, paikot yan dun sa ano. Hindi ko alam kung anong hektarya eh. Ayaw kong magsalita, baka magkamali. So yun guys, parang marmol yung ano niyan, marmol yung ah, cross, hindi siya basta-basta ano lang. So guys, ito daw dati is parang ang tubig, lubog sa tubig. Pero dinidevelop lang. So ito na yun guys, ah, meron ding museum doon sa loob. So ito yung pinakita ko lang yung ano, yung sa Coke na ginagamit. Tapos hindi, nakita mo yung mga walls na yan. Nandyan lahat nakasulat yung mga names na nakalibing dito. So yan, makikita mo din yung mga mapa. Ayan. <clears throat> Tapos, dyan. Ang galing kasi inukit talaga yung mga pangalan nila dito. Yan. So, yan, nakita namin yung ah, kamag-anak ng kasama namin dyan. So, dito guys, naka-identify yung kung nakita ba yung katawan or hindi. So, may mga parang legend sila na nilagay. Ayan po. So, Medyo mainit lang during that time pero okay lang naman. Masaya. Tapos, swerte din kasi may mga ah, may mga pumunta din, dumalaw. So yun, sina mama at saka si sir po. Ayan. Oh, yun guys, paikot lang siya. So, medyo ma- ma- matagal din kami nakastay dito, halos mga two hours. Kasi inikot talaga namin. Yan. So, yan. Ito, palabas na to. Palabas na ng main gate to. Kaya ano, makikita niyo talaga na pag-aayos saka na paglilinis ko nung ah, li- libingan. Ayan siya guys. Tapos, yan, may mga kanto din. So nakita niyo talagang align sila na kung kahit saan ang anggulo mo siya titingnan. So hanggang dito na lang.